Patay ka sa akin ngayon, Morillo Brothers. Anyaman mo na pala ha. Ayan yung admin office nila. Mag-isa lang yung babae dyan.
Hmm.
Oo. Mag-isa lang siya dyan sa ano. Siguro yun, caretaker, nagwawalis. Pupunta kami sa kapatid ko. Yung may swimming pool sa overlooking. May swimming pool pala yan, Well, sa loob. Loko yung Morillo, ano? Morillo Brothers na yun ah. Makikita ko na ang iyong bahay. Kailangan pakainin mo naman kami. Kanina pa kayo dalawang beses na kayo balik-balik sa'yo dyan. Ito daw yon yung may elevator. So, marami. Bahay ng katulong namin yan. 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 Hanggang doon sa likod yan, katulong. Pito kasi yung katulong namin. Pupunta kami sa bahay ni Morillo Brothers. So, yun, laki nito. Oh. May tatlong milyon kaya yung one hundred square meter dito. Wala siguro, no? Parang dito naman tayo dumaan kanina. Yan yung bahay niya, guys. Matatanaw ko na. Yun. Yan. Bahay ni Morillo Brothers. Yan, bahay yan ng ano namin ng gwardiya. May C C T V pa si guard natin, ah. Sinsado na si guard natin, ah. Naka C C T V pa sa hagdan, ah. Ay. Bawasan ko yung ano, yung sahod nila. Galing, oh. Sinasayang nila yung tubig, oh. Umaapaw lang. Paahon din tong bahay ni Morillo pala. Yan na, guys. Sir. Pogi ni sir, ah. Chup chup, ah. Ayan naman bahay ng mama ko. Yan. Bahay ni mama ko yan.
Dalawa lang din sila nakatira dyan. Ito na mga kaibigan. Naputput na yung elk namin. Hindi na makaahon sa bahay ni ano, Maurilio. Yan ang mga kaibigan, bahay niya. Oh, yan. May swimming pool yan. Tapos may overlooking. Sa taas, oh. Grabe mga kaibigan. Ayun si Maurilio na nakamotor. Ano? Ang bahay niya kaibigan, oh. Oh. Takot sa di kuryente. Maurilio, ha?
Busy si Tabulmol.
Bang! Ganda ng bahay ni Maurilio mga kaibigan. Ayan na yung mga mga tera boys ng mga tuyo. Inuunahan pa ako.
Pag nakalimutan.